Nakatry na ba kayo maglugit-lugit ng talaba or taba dito sa bato? Yan, mukhang masarap to ha. Kikilawin natin yan mamaya. Ito oh, hindi masyadong dagko yung kanato talaba pero napakasarap. Yan oh, lalagay natin dito sa ating paya. Yan, ating kikilawin yan. Yan, napakasarap yan oh. Yan oh, ito medyo marami-rami na yung nahuli ko. At siyempre, hindi din natin bibigwasan natin yung ating dala natin ditong bahaw. Ayan, hindi rin mahuli itong ating pasayan dito. Yan, sasama natin yan sa ating kilaw ngayon. Yan oh, nakabuhi-buhi pa talaga itong kanato pasayan, naglulukso-lukso pa. What's up mga kalumad? Kumusta na po yung lahat dyan? Pasensya na po mga kalumad dahil hindi na ako masyadong nakapag-vlog ngayon dahil sa medyo talaga busy ngayon talaga ako. At sa episode na ito mga kalumad, andito ngayon ako sa bato. Ito, nagpapatong-patong ako sa bato. Manglulugit tayo ng talaba o oyster. Yan, napakasarap nito. At siguro matagal na hindi ako nakapag-vlog nitong talaba. Yan, ito oh, lulugitin natin yan. Yan, dahil namiss ko na talaga kumain ng talaba at magkilaw-kilaw dito sa Kanato Baruto. At dito si patong-patong dito sa ating bato. Lulugitin natin yan. Yan, ito na oh, ilalagay natin sa ating paya. Yan oh. Yan, napakasarap. Mukha yatang medyo mataba-taba na yung talaba natin dahil palagi nang umiinit dito. At naglilingkod ako dito sa bato at naglulugit-lugit talaga. Yan, gamit niyo yung ating kutsilyo. Napakahaitay talaga. Yan oh. Yan, lugitin natin yan. Yan, lugit natin yan. Yan. Yan, hindi masyadong malaki dito mga talaba mga kalumad pero napakataba at saka ano, napakasarap nito kilawin. Iyan, napakasarap nito. At pagkatapos ko nanguha ay kinuha ko na yung ating bahaw, dalang bahaw dahil galing ako sa bukid. Ayan. Kung nakita mga kalumad, mayroong alimango dito. Yan, you know, naglulukso-lukso pa yung ating pasayan. Nasasama natin yan sa ating kilaw ngayon. Yan. Pagkatapos ay lalagyan na natin ng asin yung ating paya dahil maggagawa tayo ng sasahan. Yan oh. Lalagyan na natin ng ating itong suka, napakadaigi na katumbaw na pagkaharangay sini. Yan oh. Lagay natin yan mga kalumad, oh. Lalagyan na natin ng suka. Yan, yan. Gagawa tayo ng sasahan ng or sawsawan pangtudlak sa kanato talaba o oyster. Yan, ito na. Tatakloban na natin at ilagay natin yung ating sukaan. At ito na mga kalumad. Yan oh, ito na yung ating sasahan na pagkadaigi na katumbaw. Yan ah. Siyempre mga kalumad, sama na natin yung ating pasayan. Salamat nga pala kay Bay Jerome. Shout out sa iyo Bay Jerome na nagbibigay nito ng konting pasayan na buhay-buhay pa talaga na galing sa kanyang bunuan. Yan, kain tayo mga kalumad. Yan, bibigwasan na natin ang atong bahaw na dala. Yan, at ito yung ating talaba. Napakasarap nito mga kalumad. Yan oh. Tuslo natin. Yan oh. Parang gutom na gutom na talaga ako dahil kanina pa talaga ako nagugutom. Yan, napakasarap. Sarap ng talaba dito.
Yan. Yan oh, ito pa oh. Napakasarap talaga mga kalumad oh, yung ating pasayang buhay-buhay pa talaga. Maganda sana mga kalumad pag merong linungag na saging or kamote. Kaso wala tayong pambili, kaya itong bahaw na lang ang ating bibigwasan ngayon. Yan oh. Yan oh, ito pa oh. Kuha tayo nino pasayan oh. Yan, buhay-buhay talaga yan oh. Nagkisi-kisi pa. Yan oh. Parang boring sa Sweet Lily, nagkisi-kisi. Yan oh. Kain tayo. Mga kalumad, oh. Ating papalisan mga kalumad at itutudlak natin yan sa ating sasahan na pagkaharangay. Yan oh. Yan oh. Yan oh, napakasarap nito. Miss ko talaga ito dito mga kalumad, kumakain dito sa ating baruto. Yan oh. Yan, papalisan natin yan. Yan oh. Napakasarap. Yan. Pagkatapos natin pinalisan at atin ng tudlak-tudlak nito sa ating sasahan dito sa ating paya, ay ating kikilawin na yan. Napakasarap talaga mga kalumad. Napakasarap. Sinong merong bahaw ngaon, dali kamo magkilaw kita ngadi. Yan, oh, dalhin kamo yung mga binungkag-bungkag-bungkag tayo ato yung mga bahaw-bahaw mayo. At ito ni sama yung ating ano ito, merong nahuli dito na malaking pusit. Yan, ating tutudlak na yan at ating kikilawin. Napakasarap talaga mga kalumad. Napakasarap. Ito pa. At saka talagang hindi ka talaga magmamahay dito sa ating baruto na talagang mabubusog ka talaga dito. Yan, napakasarap. Ito pa. Yan. Magdali-dali na ako pag-uli dito mga kalumad dahil magdaot ng panahon kada hambong, baka mabasa tayo. Sigurado mabasa yung ating cellphone. Hindi na tayo makapag-vlog. Ginoo ko. Shout out nga pala sa palaging nanonood ng kanak mga video. Sana ay andyan kayo palagi sa maganda doon na kahintang. Suko lang kita sa mga problema na iabot sa kanato kay nabuhi. Laban lang tayo mga kalumad. Yan. Ito oh. Parang naubos na talaga yung bahaw natin mga kalumad. Hindi talaga nakabalos. Hanggat andito na lang ako mga kalumad. Sana'y ito pa oh. Sana'y nagustuhan nyo ang aking video mga kalumad. Pwede kayong mag-like at mag-subscribe. Subscribe na lang ako sa aking YouTube channel sa Kalumad VlogTv. Medyo, medyo marami na talaga tayo mga subscriber noon. Malapit na tayo mag 2K followers, subscriber pala, at malapit na din tayo makapag sahod sa YouTube. Sana andyan kayo palagi at palaging sumusuporta. Sana ay hindi kayo magbabago. At dito na ako mga kalumad. Taman. Ingat kayo mga kalumad palagi. God bless us all. Maraming salamat. Bye-bye.